Ano yan kinakalit mo? <laughs> Ano yan, Migo? Kinakalit mo, Migo?
Paano kami luyi? Luyi ah.
Wow, ang laki naman ng luya.
Nadako daw. Oh? Matras, three kilos oh.
Mga taon may luya ni. Pangbaligya sa Changi.
Malaki.
Ito ang luya. Makaluya.
Sobrang malaki.
Turang isa oh. Ngalot may luya eh. Good morning mga amigo. Nanapod mi diri ron sa galas. Pero peting magnuta. Di ara ang luya.
Tag five kilos ang isa.
Naglagiting ang kainit sa luya. Luya mo diha. Ang hornales oh. Kuyaw kay pandong. Mindset ba? Mindset.
Tambal sa ka kon bugnaw.
Oh, di na nami sa lasang. Dagko na kaya ko mga tanom, oh. Mga kalamuging. Good luck mga kalamuging. Hawa ng luyahan, oy. Kani mga luyahan ni diri pero peting bagnuta. Kalot dala hagbas niya mo ah.
Muni soron.
Mao na ni patakaran karon. Kalot dala hagbas. Dia mga luya na dia. Ang problema kay mura tag baboy halas ani. Kutkot. Wara aw. Diara. Ang banggiitang irong buwang. Nagkaon nagbatilis. Tuwara. Ang kinalot niya nga luya. Makaluya. Warang isa. Luya, luya. Hagbas dala kalot. Tirahe. Mao na ni uso ron. Murag na may giras pikas.
Buto.
May buto-buto dito oh. Mga higala. Aniya kami sa Tibarangan, nangalot og luya.
Intro na dapita.
Kay ang among luya, bagnot kaayo.
Pero pating dagkuha.
Mo puno sa luya. Puno sa luya, mo puno sa luya.
<laughs> O diara.
Mga higala, mo ni punuan dahil sa mga luya diri. Santa Cruz.
Mo ni mga luyahan dire.
Ugat pa lang ni.
Diara namo ni ibaligya sa Santa Cruz kay di mi kadtog Davao.
Ano sa Tagalog yung luya?
Hapit tag dos kilos. Luyi.
Luya. Ah, sa Bisaya ang luya, hindi makalakad.
Malaki.
Kay luya. <laughs>
<laughs> Bunugan.
Luya talaga. Hindi makalakad.
Napanidriya ba no? Ano?
Ito ang pinaghirapan namin dito sa bundok.
Ano yun dayo?
Pinupuntahan lang namin pag mag-harvest. Tingnan nyo, di bagnot. <laughs> Luya yung naris na mo kusukay mo kalot.
Bunugan na mga idol.
Nasi ko ano, pandong.
Sobrang malaki.
Salamat ng taon.
May nag-adventure doon sa pikas.
Wa na init. Liguti.
Yeah, yeah. <laughs>
Ug libot.
Uy, siyang. Uy.
Nalikit.
Naigo.
Ah, panas.
Karga na.
Sayang talaga ang luya ko. Inanod sa buhawi. Maayong pagka-bansual. Ang dami pa naman. Ang laki-laki ang nakuha oh. Kina kinaon ng buhawi.
Uy, ang tigas-tigas.
Parang malaki yan ah.
Malaki.
Parang dako-dako yan talaga, Jud.
Uy.
Yan, ligwatin mo.
Uy. Uy.
Yan, aday.
Kuan ang ang kuan yun kanang ano, ugat.
Oh, ang daming gamot niya. Ang laki ng tapok niya oh. Oh, tingnan nyo.
Malalim. Ang hirap kuhain ito.
Mahirap ligwatin.
Uy.
Uy, manil.
Ano?
Oh, nalukat na niya ang bulawan.
Parang buaya.
Ang dako ng luya.
Sobrang malaki.
Uy, Ginoo ko.
Parang
Ang dako ng luya. <laughs> Dakal.
bigat yung dala namin, boss.
Adi arah, naabot na gyud sila mga amigo.
Parang mabigat.
Di arah. Nagpasaan na gyud sila silang kuano.
Uh. Kumo na nakuha, boss.
Dala. Di arah.
Oh, day. Oh.
Gikan taon may nangalot og luya og kaning saging, nag-arbis mig saging. Pauli na mi mga amigo. Dagko kay linukduhan sa akong kauban. Ang sudan, manok, sinabuan.
Manok. Ah. Sa kalderong manok.
Ang isa to sulod.
Relax.
Luya. Ang tabako nabilin. Aw. Mungkin arbis taon no, luya. May na lang. Mabuti na yan, may ibinta. May ibinta kami dito sa ubos, sa palengke ba?
Display pa namin yan. Mabubusog na ako.
Ng kanong G. <laughs> Kib-kib. Mmm.
Um, Namnam.
Mmm, sarap. Bangog. Nagsaking na sila.
Para makalarga na kami.
Pulpak mga kwanron, pobre.
Kaya mga
Ay lang yung taon, balag pobre. Na mami garbis. Ginagmay lang.
bugas-bugas lang.
Pating layo as bukid oh.
Uh, ay.
Diwindi oh. Adunay diwindi. Patong nagunit og luya. Abot na jud taon may. Hinluan na niya ang iyang luya.
Pang na mga amigo. Porma.